So what do you want to know?
Kung ano sinasabi sa'yo ni Vincent noon kapag magkasama kayo. Kung anong kinikwento niya tungkol sa akin.
Hindi ka namin pinag-uusapan, okay? Wala rin naman siya sinasabing masama about you. Walang pupuntahan tong usapan na to. Kailangan ko na rin umalis.
Eric, mahal ba ako ng asawa ko?
Kung bakla din siya gaya mo, capable ba siyang magmahal ng isang babae? Gaya ng pagmamahal ng isang tunay na lalaki sa isang babae. Please, I need to know.
Wala ka talagang alam sa mundo namin, ano? I hate it of all people sa akin mo pa tinatanong ang mga to. But I won't lie to you. And yes, it is possible na magmahal kami ng mga babae. Gaya lang ng pagmamahal namin sa aming mga ina, sa mga kapatid na babae, at mga kaibigan babae. Pero yung romantic love, no, it's not possible na kaya namin magmahal sa babae ng ganun. Hindi kayang punuin ng babae yung mga hinahanap at kakulangan dito. Kahit pilitin namin yung sarili namin. At hindi rin ganun kasatisfying na makipag-love make ng gaya namin sa isang babae. Kung bakla ang gagawa nun, kailangan isipin niya rin kunyari na lalaki yung para masatisfy lang namin yung babae. Hindi ko alam kung bakit tinatanong mo sa akin to, pero sinasagot kita as honest as I can. Now, excuse me, I really, really need to go.